I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move and you look in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do.
Kinakabahan ka?
Parang ikaw yung kinakabahan.
Oo, ako.
And I whisper this word as you lie here by my side.
First time ko eh. <laughs>
I love you. Please say you love me too. These rivers, they could change your lives forever.
Ng ano, yung bongga. Kasi di ba di mo pa daw na-experience yung ganong celebration?
Sa akin, okay lang naman. Okay lang din sa akin kahit simple lang kasi ano eh.
So kahit ano.
Oo, kahit ano, basta sama-sama. Kalingap, pamilya ko, mga kaibigan, kay Angels. Thank you din sa'yo kasi ano, kung hindi naman dahil sa'yo, hindi ko rin naman mararanasan yung ganito.
Ah, syempre.
We,
<laughs> Oo nga. Di mo ba ramdam yung binibigay ko sa yung ano, pagmamahal? <laughs> Hindi pa? Grabe ka naman, lagi na nga na special ka sa akin.
ano mo? Mm.
Ramdam mo naman yan, yung care ko sa'yo.
Mm.
Ma. Joy, ano? Hindi ka na nagsalita.
<laughs> Medyo napagod lang po.
Galit ka? Pagod ka lang?
Mm.
Pero ba't nag-iba yung mood mo nung sabi ko tungkol sa issue? Ha? Baka mamaya naniniwala ka.
Naniniwala naman ako sa'yo sa mga sinasabi mo.
Basta Joy, ano, promise ko sa'yo na ano, nagsasabi ako ng totoo na walang katotohanan yung mga ginagawa nilang issue. Basta mahalaga, di ba? Naniniwala ka. At di ko na masisiraan yung tiwala mo, syempre. Yun. Huwag ka na malungkot. <laughs> Ano na lang, pwede pa request na lang ng yakap, pahag, para gumaan yung pakiramdam mo.
Okay lang.
Sige.
Gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman na iibig.
Okay ka na? Gumaan na yung ano, pakiramdam mo? Ah, tara.